Pumanaw na si Virgilio Garcillano, isang dating komisyoner ng Commission on Elections, COMELEC, ayon kay COMELEC Chairman George Garcia. Pumanaw si Garcillano sa kanyang tahanan sa Bukidnon noong gabi ng ikadalawamput siyam ng Marso, ayon sa ulat ni Manny Vargas sa W B T V. Sinabi ni Garcia na ipinaabot na ng COMELEC ang kanilang pakikiramay sa pamilya. Nagpaparating kami ng pakikiramay sa mga naiwan na pamilya ng dating Commissioner Virgilio Garcillano, ani Garcia. Huwag natin kalimutan na nakapaglingkod siya sa atin hindi lamang bilang komisyoner kundi bilang Regional Director, Provincial Election Supervisor, at Election Officer din ng COMELEC. Sa napakahabang panahon ng kanyang paglilingkod sa sambayanan, ganun na lamang ang aming pagpapahalaga at paggalang sa kanya at sa kanyang pagyaw, dagdag niya. Nagsilbi si Garcillano bilang komisyoner ng COMELEC noong administrasyon ni Pangulong Arroyo. Kinasangkutan siya sa isyong Hello Garci, ang di umano'y mga tinapyas na usapan tungkol sa dayaan sa halalan ng two thousand four na kinasangkutan ng isang babae na pinaniniwalaang si dating Pangulo Gloria Macapagal Arroyo at isang lalaki na pinaniniwalaang si Garcillano. Aminado si Arroyo na nakipag-usap siya sa isang opisyal ng COMELEC habang isinasagawa ang canvassing at humingi siya ng paumanhin sa kanyang pagkakamali sa pagtawag. Pagkatapos, inamin ni Garcillano na nakipag-usap siya kay Arroyo matapos mabilang ang mga boto, at itinanggi niyang inutusan siya ni Arroyo na magdaya sa halalan. Noong two thousand seven, nag-file si Garcillano ng kanyang kandidatura para tumakbong kongresista ng Bukidnon ngunit hindi siya pinalad. K G, R S J, G M A Integrated News.